Kung may basihan yung ano, yung sabi na walang perfectong iglesia daw na nandito sa lupa and pinupurify pa lang daw to, and what what matters most daw is kailangan respetuhin mo na lang daw kung ano yung paniniwala ng ibang tao and yung pagliligtas daw individual. Ganun.
Ay, puro kalokohan yon. Yung nagsabi nun sa'yo, puro katarantaduhan pinagsasabi.
Teacher ko po yung nagsabi nun.
Ay, sabi mo sa kanya, sabi ni Brother Soriano, puro daw labag sa Biblia pinagsasabi mo, what matters most? What matters most than the, than the teachings of our Lord God? Wala nang mas makakahigit sa salita ng Diyos na nagtuturo sa atin ng totoo. Ay mga kuro-kuro. Unang-una, ah, ah, individual daw ang pagliligtas. Hindi. Ang pagliligtas ni Kristo, kongregasyonal. Ang ililigtas niya yung katawan, yung iglesia. Colosas, oh, Efeso five twenty-three, basa.
Sapagkat ang lalaki ay pangulo ng kanyang asawa, gaya naman ni Kristo na pangulo ng iglesia, na siya rin ang tagapagligtas ng katawan.
Oh, si Kristo ay tagapagligtas ng katawan. Alin yung katawan na kanyang ililigtas? Colosas.
At siya ang ulo ng katawan sa makatwid bagay ng iglesia.
Oh, yung iglesia ililigtas niya, hindi individual ba yun? Hindi individual yun. Kongregasyon yun. Pangalawa, yung sinasabi na, ano ba yung sinabi? Ah, walang perpektong iglesia dito sa ibabaw ng lupa.
Wala raw pong perpektong iglesia.
Eh pagka walang perpektong iglesia rito, walang maliligtas. Ha? Eh ang iglesia sa Diyos na Biblia, ngayon pa lang pineperpekto na eh. singko ng Mateo, versikulo forty-eight. Basa.
Kayo nga'y mangagpakasakdal na gaya ng inyong ama sa kalangitan na sakdal.
Therefore, this is a standing commandment. Be thou therefore perfect as thy Father in heaven is perfect. Utos ito sa iglesia. Maging perpekto kayo, gaya ng inyong Ama sa langit na perpekto. O, sabi, tapos, eh, totoo ba yon? Magagawa ba yon? Pakinggan mo sa five twenty-six ng Efeso. Basa.
Upang kanyang pakabanalin ito na nilinis sa pamamagitan ng paghuhugas ng tubig na may salita.
Upang
Paano binabanal? Nililinis ng tubig kasama ang salita. Sa bautismo yun eh. Upang,
Upang ang iglesia ay maiharap sa kanyang sarili na maluwalhati, na walang dungis o kulubot o anumang gayong bagay, kundi ito'y nararapat maging banal at walang kapintasan.
mm, mm, kundi, kaya nga binobautismohan yung umaanib sa iglesia, nililinis yun. Para yung iglesia maiharap ng malinis, walang kulubot, walang dungis, kundi dapat maging banal at walang kapintasan. Kaya nga ang tawag sa Biblia, iglesia ng mga banal, fourteen thirty-three ng unang Korinto. Basa.
Sapagkat ang Diyos
Ay hindi Diyos ng kaguluhan, kundi ng, oh,
ay hindi Diyos ng kaguluhan, kundi ng kapayapaan, gaya sa lahat ng mga iglesia ng mga banal.
ba't ikaw ay nababara? <laughs> Iglesia ng mga banal ang tawag eh. <laughs> Kasi nga, pinabanal na. Kahit sila'y makasalanan, binanal na sila ng dugo ni Kristo. sais nuwebe hanggang onse ng unang Korinto.
O hindi ba ninyo nalalaman na ang mga liko ay hindi magsisipagmana ng kaharian ng Diyos? Huwag kayong padaya, kahit ang mga mapakiapid, ni ang mga mananamba sa Diyos-Diyosan, ni ang mga mangangalunya, ni ang mga nagsasababae, ni ang mga mapakiapid sa kapwa lalaki, ni ang mga magnanakaw, ni ang mga masasakim, ni ang mga manglalasing, ni ang mga mapagtungayaw, ni ang mga manglulupig, ay hindi mangagmamana ng kaharian ng Diyos.
Oh, huwag kayong... Hmm. At,
At ganyan ang mga ilan sa inyo.
ngunit,
Ngunit nangahugasan na kayo, ngunit binanal na kayo, ngunit inaring ganap na kayo.
oh, ngunit, di ba? Aliwanag na. And such were some of you, but ye are washed, ye are sanctified, ye are justified in the name of our Lord Jesus Christ and by the Spirit of our God. Yun ang nasa sais onse. Kaya, sasabihin mo, walang perpekto. Meron nga. Yung iglesia ng una, perpekto na yun eh. O, basahin natin ang dose twenty-tres ng Hebreo.
Sa pangkalahatang pulong.
Englishin natin, Englishin natin. To the General Assembly and Church of the Firstborn which were written, which are written in heaven, and to God the Judge of all, and to the spirits of just men made perfect. Amen?
Amen.
Made perfect yun eh. Paano sasabihin mo wala pa? Gago yung pastor na yun.
Teacher.
Manloloko yun. Yun ang hirap ng nangangahas na hindi sa Biblia, ibinabata yung sinasabi sa kapwa eh. Patawarin na lang ako pag nasasabi ko. Kasi ano ba itatawag mo ron kung hindi nga gago? Hindi man lang kumonsulta sa Biblia, nagdadaldal. Eh kung mailigaw mo estudyante mo. Made perfect na eh. Past tense na yun eh. Made perfect. Church of the firstborn, Spirit of man made perfect. Eh, meron na.